Ayan, so ito yung mga boss yung dating itsura ng bahay na to nung bago kami dumating. So actually nakatayo na yung bahay na yan. So bali ang ginawa lang namin is yung mga finishing. So ito na siya ngayon. Ayun. Ayan, so ayan bali dito, gumawa nga tayo ng mga railings natin sa hagdanan dito, sa terrace. Tapos ayan, inayos natin tong harapan ng bodega. Ayan, nilagyan natin ng mga canopy. Tapos tiniles natin yung hagdanan. And then, ayan, kita nyo, naglagay tayo ng mga metal spandrel ceiling sa labas, outside ceiling. And then tiniles natin yung buong parapet wall paikot hanggang dun mga boss, sa likod. Hanggang dun yan sa likod. Ayan. So bali yung loob ng bahay mga boss ito. So hindi ko na ipapakita sa inyo kasi may nakatira na dito sa loob. Tsaka na-vlog ko na rin naman to last 2 years ago. So bali ito na lang labas yung ipapakita natin. Bali dito sa may ano, ito kita dito sa may rooftop. So ito yung tiniles din natin, yung ginawa natin na gabay. Baba naman tayo dito. And then ito nga pala yung mga tiniles natin dito hanggang doon sa likod yan mga boss. Ayun. Diba? Yung paikot ng bahay na yan ay tiles natin yan. Ito naman mga boss yung ginawa natin na stainless. At so dito nga pala sa taas, ayan yung ginawa natin na CR. And then ito yung ginawa natin na bubong. Tapos nilagyan natin ng mga steel matting. Ayan yung ginawa natin na duyan. Tapos gumawa rin tayo dito ng net. Ayan, yung net nito pwede niyang tupiin mga boss. Kasi meron niyang, ayun o, pwede niyo siyang itupi pag hindi niyo na ginagamit. Pwede niyo siyang, ayan, ibuka, hihilahin lang. Then yan yung ating mga artificial grass na nilagay dito sa steel matting. Ayan siya. Yan yung ginawa natin na lababo. And then yung katabi niya yung CR. Ayan, ito yung duyan na ginawa natin na movable. Na napakalaking duyan. Ayan, tapos dito naman yung na-stucco natin. Ayan, dami rin natin ginawa dito sa bahay na to. So yun mga boss, so hindi na nga pala ako masyadong nag-vlog, nag-ikot doon sa bahay kasi kakalinis lang ng bahay, no? So may mga tulog pati. So kaya yun lang ang pinakita ko.